Good day mga boss, panibagong araw, panibagong video. Welcome to my YouTube channel, Bird Moto TV. Sana po huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel para ma-update po natin kayo sa mga bagong video po natin na mga ina-upload. At sana po, huwag niyo naman po sana i-skip yung ad po natin para tuloy-tuloy po ang ating ligaya. Tuloy-tuloy po pagsuporta natin sa YouTube channel. Ayan po mga master, at samahan niyo po ako. Isa-isa po natin itong mga ibon dito. Meron pa po mga ina-out yung ating tropa. Pinapabideo niya po ulit. Siya po ulit, si Kuya Rose. Ayan. Ilalagay ko na lang po sa screen po ang kanyang contact number tsaka Facebook Messenger. Ayan po mga master. Samahan niyo ako, isa-isahin po natin. Maganda yung mga ibon niya ngayon. May mga par blue, pale palo, opa pale, mga proven pair. Ayan, meron po dito mga master. So po mga master, located po pala ito sa may Balintawak. Yan, sa QC po, Balintawak, yung location po nila Kuya Rose. Pwede nyo po puntahan, pasyalan. Pwede nyo po i-PM, kontakin nyo po yung contact number niya. Pwede po natin i-deliver, pwede po natin ipa-deliver. Ayan po mga master. Samahan nyo ako at isa-isahin po natin to mga master. Maraming salamat. So, bali ito na po mga master, no? Umpisa natin dun sa ano, pinakadulo. Nakaraang video, binidyo lang po natin yung banda dito. Yung banda dito, ibinidyo natin yung mga available at saka yung sa kalsada. Pero meron pa po dito mga ina-out. May mga proven pair pa po dito at saka mga sure pair, mga split ino na white bull meron po dito. Meron dito Opa Pale project. May Opa Pale na visual tsaka may green pale na visual. May mga kapares sila na Opa split pale. Isa-isa na po natin ito mga master. Para lang po ito sa mga baguhan, sa mga gusto mag-umpisa na makapag-breed kaagad at makapagparami kaagad ng kanilang mga alagang ibon. Ito po mga master, isa-isa na po natin ito. Unahin na po natin yung sa dulo. Hindi po natin ito na i-video nakaraan, pero ito. Ito po mga master, oh. Proven pair. Yan, napakaganda. Clear pied, move, clear pied, opa. Opa hen. Split pale. Yung kapares niya naman po mga master, ayun, oh. Par blue, split opa, split pale. Ayan po. 4 out po ito. Hindi po kasama yung cage. 1.5 po mga master. Proven pair po yan. Proven pair. Ayan, murang-mura na po yan. 1.5 po yan mga master. Screenshot nyo na lang pag gusto nyo pong i-avail to. Screenshot nyo po at i-text nyo po, at message nyo po ang may-ari po nito. Si Kuya Rose po, Bisyong. And then, ito pa po.
Back to back Par Blue. Project Opa Pale. Ayan, proven pair din po yan mga master. Namamaga na po yung puwito. Ito, yung Par Blue na bayo. Ayan, ayun, clear pied. Ayun, yung isa, kak po yun. Back to back Opa, split pale po yan. Ito po, 4 out po ito. Kasama po kulungan po mga master. Ayan. Ayan, easy type po yan. 17 by 30. Kasama cage, kasama nest box. Ayan, napakaganda ng nest box. Napakaganda ng pagkagawa na ito. Bagong bago pa. Ito, out na lang po ito ng 2-3. Ito mga master, maganda pag lumabas ng anak to. Gawa ng yung magiging anak po na ito, throwback par blue. Pag naglabas ng hindi par blue, kagandahan po niyan. Throwback par blue yan. Maganda pong project to mga master. Ayan. 2-3. Ayan po, 2-3 mga master. Yan, kasama cage. Ayan, package deal na po yan. Sigurado pong karga, proven pair po yan. Kailangan niya lang magbawas. Gawa ng puro ino po yung kanyang breeder. At ito, meron pa po dito mga master. Oh. Yan, proven pair. Ayan. Par blue to, par blue bayo, split pale hen. At saka etong Opa Pale. Hindi lang po ako sure kung saan po yung babae at lalaki dyan. Etong Opa Pale na Move Opa Pale. Ayan, Move Opa Pale. Proven pair po yan. Ito, out na lang po ito na 2.5 mga master. Ganda ng kulungan mga master. Bago, halos bagong bago pa. Napakaganda rin ng cage. Ayan po. Maganda po yung cage nito. 2.5 po kasama na cage. Tsaka nest box. Ayan, naka-acrylic pa po yan. Ayan, oh, nesting na po yan. Oh. Gawa proven po ito. Ayan. Ganda, no? Ayan. Proven pair po yan mga master. Proven pair. 2.5 po, 2.5. Ayan po. Kasama na po yan cage mga master. Paunahan na lang po sa may gusto. At ito po. Kasama sana to sa iba vlog natin. Kaso nakuha na po ito. Ayan, nakuha na po yan. Oh, double EC po yan. Napakaganda po ng ibon na yan. Project of Papel din po yan. Nakuha na po yan mga master. Sold out na po yan. Bali, ito na lang po. Bali ito po, yung na-vlog po natin nakaraan. Yung tropa natin, pinasabay na lang dito. Yung ibon niya. Na may Y-bull opaline. Ayan po. Y-bull opaline. Yan. Split Ino, tsaka U-wing post Ino. Ayan po mga master. Yan. Bali dito na po dinala. Bali ito po mga master, ano na to? 3K na lang po yan paresin. Yellow ball opa, sable po yan. Yan, pauna na lang po yan. May itlog po yan mga master. 3K na lang po yan.
Kung nakikita niyo po, may itlog po yan dyan. Ako hindi ko nakikita eh. Sipatin nyo na lang po. Ayan po, 3K po mga master. Post Ino tsaka split Ino. Yellow Bull Opaline tsaka Bio Ewing Opaline. Ayan po mga master. Paunahan na lang po dyan. Ito, sold na po yan. At meron pa po dito mga master. Oh. Dito meron ditong visual pale palo. Yan, bali dinala na rin dito para ano, kasi yung may-ari nito alis na talaga eh. Yung alis na papuntang abroad. Kaya dito na po dinala sa amin. Tropa naman po kasi yun eh. Ito po mga master oh. Yung green PF, ayan. Green PF. Ayan po, available po yan. Out na lang po yan kahit 1-2. Ayan po mga master, 1-2. Sa mga green opa, out, 4 out na lang po ito, mga green opa po. Out na lang po ito ng 500. 500 na lang po isa niyan. May mga kargang pale po yan. Ayan, ganyan po pag nag-out po yung mga tropa natin ng mga nag-iibon dito. Halos sumasabay na rin din po sila sa Changian. 4 out na lang po yan, pero may mga kargang pale po yan. 4 out na lang po yan ng 500. Pero yung mga visual pale palo po dyan, 1-2 po yan. Kaya po mga master. Pili na po kayo dyan. Tignan nyo na lang po sa screen. And then dito, meron pa po dito mga master oh. Ito, mga split pale din po ito. Mga par blue. Ayan. Par blue bayo. Meron dito, tsaka to. Yan. Ano yung tuka? Putol yung tuka. Ito mga bayo. 4 out na lang po yan. Par blue, 500 na lang po yan. Magugulang na po yan mga master. Mga ano na yan. Mature na po yan. Mga panalang na po yan. Yan. Available din po yan. Ito, mga inulay na po yan. Nakaraan kasi hindi po natin na i-video yun doon hanggang dulo, di ba? Kaya dito tayo ng video. Kaya nakiusap ulit yung tropa na i-video natin to ulit para may out na po yung mga ibang ibon niya. And then dito mga master, meron po tayo dito ano, white bull, meron po ditong pair na. Pair na po, isasalang nyo na lang po. Ayan, split ino po yan mga master ha. Split ino, sure split ino. Ang magulang po nito, magkakaiba po magulang niya, kaso yung parisan nila, yellow bull at saka yellow bull split ino, at saka albino, albino. Yun, mga parisan nila. May pares na po dyan, yung dalawa po dyan, pares na. 4 out na lang po yan, 1.5. Sure naman po yan mga master. Sigurado po yan, legit po yan. May pares na po yan, split ino po yan parehas. Pwede mag-anak ng ano po yan, Lutino. Ayan. Pag ano, yung Yung isang tawag nito, split ino po dyan. 1.7. Ah, no, sorry, 750. Yung pair lang po talaga, yung pair. Yung pair dyan, 1.5 po yan mga master, 1.5. Yung pair, ayan, bali yan yung pair, yung dalawang yan. Yan yung pair. And then dito, meron din dito, mga opaline split PF. Split PF pa rin to mga master. Pero out na lang din po to ng OPA. 500 lang po isa mga master. Ayan. 500 na lang po yan. Pili na po kayo dyan. Oh. Ang gaganda ng mga yan. Mga ano na yan, magugulang na po yan. Mga panalang na po mga yan. Mga split pay po yan. Declare na lang po yan sa OPA. 500 na lang po yan. And then dito, meron pa po tayo proven pair na albino. Ito, hindi kasama cage. Pero proven pair po ito. Back to back albino. Proven pair. Ayan po. Ayan. Proven pair po yan. Ayan po mga master. Proven pair albino. 2.5 na lang po yan. 2.5 albino. Ayan po mga master. Hindi na po kayo mag-aantay na matagal. Ibibreed nyo na lang. Sasalang nyo na lang po yan. Yan po yung kagandahan sa ano. Nakailang clutch na to ya?
Tatlo, naglalabas ng dilaw yan.
Ah, naglalabas ng Lutino to. Nakatatlong clutch na po. Kaya sa mga nag-uumpisa, ito mga master. Proven pair, hindi po kasama kulungan ha. 2.5. Proven naman po yan. Kaysa makakuha kayo na hindi proven. Makakuha kayo ng mura, 1.8, 2,000. Pero hindi naman proven, mahirapan kayo. Mahirapan kayo magpapares. Oo nga, magpapares. Magpaparehas babae, magpaparehas lalaki. Ito, sigurado na pong ano na ito, breed na ito. Sigurado na po yan, breeder po yan. And then dito, meron pa po tayo mga master. Eto, proven pair din po. Project Opa Pale. Ayan. Ayan oh, Project Opa Pale. Kasama kulungan din to mga master. Split PF po yan, yung Move Opa. Ayan, tsaka Green Pale. Ayan, hindi ko alam kung alin yung babae at lalaki dyan, pero proven pair po yan. Ito po kasama kulungan, napakaganda din ng nest box.
Babae yung pale, babae yung pale.
Ah, babae yung pale. Ayan, babae po yung pale mga master. Project Opa Pale po yan mga master. Ayan, ito ang ganda ng nest box oh. Ganda na pagkagawa at may ano na yan, may acrylic din yan. Kaya safety po pag nagtingin po kayo ng ibon, sumisilip po kayo, hindi po basta-basta makalpas. Eto. Ayan mga master, 2K po yan, 2K. Proven pair, hindi na po kayo mahirapan mag-alaga, hindi na kayo magantay na matagal pang panahon.
Agad-agad pwede mag-breed, mga 3 weeks o 1 month. Yan na lang po pinakamatagal natin na ano dyan. Basta maganda ang kondisyon ng ibon, maganda yung place na paglalagyan nyo, makapag-breed po agad yan. Ayan po mga master. 2K po yan mga master. At dito may mga available pa rin dito mga ino. Yan, mga ino line pa rin to ya. Ito, meron pa mga ino line dito mga master.
Bata.
Mga bata, 4 months.
4 months.
Ayan, dinideclare po yan ng 4 months mga master. Kasi yung breeder po talaga nag-ano niya, nagdi-declare. Di naman talaga mag-declare na hindi ano yan. Kasi alam naman natin uulit at uulit kayo pag maganda yung pagkakuha nyo ng ibon. So maganda na yung sigurado. Tsaka legit. Legit yung mga ano ng ibon, mga karga na to. Ayan po mga master. PM na lang dito sa mga ino line. Kadalasan niya magkano ang presyo dito?
1K pataas.
1K pataas. Ayan, mga ino line. Mga Project Opa, Project Opa Lutino, Project Rimino Opa. 1K pataas po mga master. Pwedeng pwede po yan. PM nyo na lang po yung may-ari nito. Lalagay ko sa screen ulit yung contact number at saka yung messenger po mga master. Yan. Kung maalala nyo po, ito lang po na i-video natin nakaraan. Yan. Pero yung sa dulo, hindi po na i-video. Kaya na-video na po natin para meron pa po kayong ma-avail po ng mga ibon na mga breeder. Tsaka talagang sigurado yung pagbi-breed nyo, hindi na kayo mag-aantay na matagal. Kaya po mga master. At dito meron pa po. Dito ya.
Parblo o papel na lang ang pang-out niya.
Ah, Parblo papel na lang available dito.
Post dilute.
Split.
Post dilute.
Ah, post dilute. Parblo papel post dilute.
Parehas N.
Ayun oh, yung Parblo papel ayun oh.
Parehas N, matured.
Ayan. Post dilute. Iisa lang yan.
Dalawa yan.
Dalawa.
Parehas N yung dalawa.
Ayun.
Saka yung Fire Blue Opa Split Pale.
Ayun oh, yung ano, ayun oh, yung Parblo.
Kakyan.
Nakikita yung Parblo yan, yung nakadapo sa purge sa isang gilid.
Pares yan, saka yun. Pares.
Ah, magpare sa tong Parblo Opa.
Fire Blue Opa Pale, saka yung Fire Blue Opa Split Pale.
Pares na yan.
Oo.
Magkano naman yan?
3K na lang yan. O, back to back Opa na yan.
3K na lang po yan. Back to back opa yung pang master. Kaya PM na lang po kayo at kontakin nyo lang po.
Matured na yan, panalang na yan.
Panalang na rin pala yung mga master. Hindi lang po na isasalang gawa ng wala ng bakante. Kaya nag-out para may salang na po yung mga panalang. Yung dapat isalang, hanggat walang buyer, pwede isalang para makapag-breed, para makapagparami pa. Kaya pwede kayo mag-avail ng mga breeder. Meron dito mga master, marami po dito in-out ng mga breeder. Ayan po, maraming maraming salamat. PM na lang po at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe.
sa YouTube channel natin at paki-share na rin. At paki-follow na rin po ang ating Facebook page, Bird Moto TV rin po, mga master, para hindi po kayo malito sa mga pangalan po ng ating page tsaka YouTube. Parehas lang po. Kaya paki-follow na rin po, mga master. Maraming salamat.